Hello mga Mars! Good morning! Ang oras ngayon ay, ayan po ang oras, alas tres beinte otso. Gising pa si Mars at katatapos lang magluto ng mga kakanin. Ayan ang ating mga nalutong puto pao at puto cheese. Bali limang tray lahat yan. Ito naman yung aking naluto na munggo sapin. At nakapagluto rin ako ng plain na sapin-sapin na kulay violet. Sa sapin-sapin, bali nakapagluto tayo ng apat na tray. Ayan. Itong tray na to ay order. Yun naman isa ay reserba. Hindi ko muna nilagay sa lalagyan ng styro. At saka meron din tayong biko. Ayan mga Mars. Ayan. Hindi pa natutulog si Mars. Katatapos lang magluto ng mga kakanin. Yung aking mister ay nagpunta ng palengke. At namili ng aming mga lulutuin para sa pananghalian. Kasama na rin dun yung aking pa-order para sa alas onse ng umaga. Namili na siya ng mga kailangan ko. Ayan mga Mars, ang ating mga nalutong kakanin.